Magandang magandang araw sa inyong lahat. Kung saan man kayo naroon, magandang magandang araw sa inyong lahat. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi. Magandang araw sa inyong lahat. Sa lahat ng mga mamamayan ng bansang Pilipinas. Noong mga nakaraang araw ay ating natunghayan ang mga nagrarally, sumisigaw tungkol sa mga magnanakaw na ating mga congressman, mga senador. Mayroon akong narinig na nagtuturo, nangangaral ng tungkol sa ating Panginoon. Bakit daw tayo pupunta roon sa lansangan upang magsisigaw? Bakit hindi na lang tayo manalangin sa bahay? Oo, nandun na tayo, may panalangin tayo, pero naaalala ko tuloy yung sabi ng Panginoon. Kung sige tayo panalangin ng panalangin na wala naman sa gawa, ay walang mapapala. Kaya dapat lang, oo nga, nandun na tayo, nananalangin na tayo. Lahat naman tayo nananalangin, nagsisimba. Pero matagal na, matagal na tayo nagsisimba. Kailangan din natin sumigaw kasi yun nga ang sabi, ang pananampalataya na wala sa gawa ay patay. Kaya dapat magsisigaw din tayo kung mayroong magnanakaw. Bakit? Pag may nagnakaw ba sa bahay nyo, mananalangin ka na lang ba? Paano mo mahuhuli? Paano mo mahuhuli yung magnanakaw kung mananalangin ka? Tama, nananalangin tayo araw-araw, pero aktual na mayroong magnanakaw sa bahay mo, kukunin na yung kung ano man yung ari-arian mo. Luluhod ka ba? Pipikit ka ba? Hindi ka sisigaw na may magnanakaw? Hindi mo sasawayin yung magnanakaw? Hindi mo hahabulin? Yun ang ano eh, yun ang hindi ko maintindihan sa lahat ng mga nagtuturo tungkol sa Panginoon eh. Kailangan natin gumawa, hindi puro dasal, puro dasal. Kasi, halimbawa, aktual, may pinasok ka ng mayroong Pumasok sa bahay mo, kukunin yung cellphone mo, kukunin yung mga laptop mo, mga computer. Mananalangin ka pa ba? Luluhod ka pa at pipikit? Dapat. Kaya may aksyon. Kaya nga, faith without action is dead. Kaya nga yun ang kasabihan eh. Kailangan may aksyon. Kaya yung mga tao nagsisigaw na dahil doon sa mga magnanakaw natin, mga politiko. Kasi kung walang ganun, hindi dapat magkakangyayari yun. Bakit nung kay Duterte, nangyari ba yung ganyan? May nagsisigaw sa ano, na pangkalahatan sa kahit saan lugar, Bisaya, Mindanao, dito sa Luzon, may nagsisisigaw na magnanakaw yung mga politiko natin. Mayroon ba nung panahon ni Duterte? Kasi si Duterte mismo ang nanguhuli, ang nagsisigaw kung sino yung mga magnanakaw ng mga politiko. Siya mismo ang nagbubulgar. Kaya wala na yung mga tao, hindi na kailangan magsisigaw. Kailangan natin yun. Hindi yung sasabihin ng mga, bakit? Ilang taon na ba tayo nagdadasal na walang magnanakaw? Bakit mayroon pa rin? May nakakalusot pa rin na magnanakaw. Bilyon-bilyon yun. Bilyon-bilyon ang pinag-uusapan nito, trilyon-trilyon. Hindi na ba tayo mag-iingay? Mananalangin ka na lang ba? Hindi tatablan ng mga panalangin yan mga yan. Yung mga magnanakaw na yan kasi ano na yan eh. Kailangan din natin, oo nga, panalangin natin. Nandoon na ako. Kailangan natin ipanalangin yun, yung mga magnanakaw na politiko, mga senador, mga congressman, kung sino ka man. Kailangan natin ipanalangin yan. Pero kailangan din natin mag-voice out, magsigaw na ikulong yung mga magnanakaw. Bakit? Kung tayo ang nagkakasala, kulong agad, wala nang imbestiga. Sila, may nakukulong ba? Katulad yan, may nabalitaan natin sa mga balita, kakasuhan daw yung dalawang senador na kasangkot. Eh bakit hindi mo nakasuhan yung mga kasangkot kung sino man yun? Nababalita rin, yung mga kasangkot, dami, binubulgar ng mga ano natin, mga kontraktor, binubulgar na yung mga congressman na kasangkot. Bakit hindi lahat yan? Oo. Lahat. Ako, lahat ng mga dapat, lahat ng kakasuhan, lahat ng mga kasangkot, kasuhan yan at ikulong. Dapat lang yun. Walang pipiliin, dapat lahat. Hindi yung palibasa kakampi mo, hindi mo kakasuhan. Dahil ikaw kakampi ka na ikaw nag-iimbestigo, kakampi ka, hindi mo kakasuhan yung mga ibang ano. Dapat lahat. Kaya yun ang ano eh. Yun ang Sa ating bansa naghihirap dahil ano eh, dahil sa kurakot eh. Kung ilan-ilan lang ang mga binibigyan nila dyan ng mga mamimigay lang, magpapagawa lang ng mga kapiraso eh, bilyon-bilyon ng mga budget, tapos kapiraso lang ang gagawin, tapos hindi pa matibay. Dapat lang ikulong yung mga yan. Lahat halos dyan na nakikinabang. Kasi sabi nga nung mga kontraktor eh, hindi raw nila matatanggap yung kontrata, yung project kung hindi sila maglalagay sa mga congressman, mga senador, kung sino man yan. Mas malaki pa nga raw yung kanilang tinatanggap sa kanilang kinikita eh, kasi sila may mga binabayaran pa, mga may tax pa yan, mayroon pang mga empleyado, mga heavy equipment, mga lahat ng gamit na para makagawa. Ay sila, tatanggap lang sila, wala na silang gagawin. Kaya dapat, kaya hindi ako sang-ayon doon sa narinig ko na ano eh, sabi eh, bakit kailangan pa? Bakit kailangan pa tayo magsisigaw doon sa lansangan? Kailangan yun. Bakit hindi daw tayo manalangin na lang? Bakit matagal na tayo nananalangin ah? Eh bakit mayroon pa rin mga nangungurakot? Kailangan natin sumigaw. Kailangan natin gumawa kasi ang pananampalataya daw na wala sa gawa ay patay. Ay sige lang tayo panalangin sa panalangin, hindi naman tayo nagsasalita, eh wala rin mangyayari sa atin. Hindi, kaya nga tinuro sa atin ng Panginoon na tayo manampalataya at gumawa. Hindi yung puro lang tayo panalangin, hindi tayo gagawa. Mananalangin ka, hingi ka ng, magkaroon ka ng bigas, magkaroon ka ng ulam, eh hindi ka naman gumagawa. Higa-higa ka lang eh. Kaya kailangan din yun na sumigaw tayo. Pero hindi ko kinukonsinti yung mga nananakit na. Mali din yun. Sumigaw ka lang kung ano yung gusto mong isigaw. Pero yung mananakit, yung maninira ng mga gamit, ay hindi na maganda yun. Dapat din ikulong yun. Ikulong din yun. Ikulong din yung mga nananakit, mga naninira ng mga gamit. Kasi marami ako napapanood, sinisira yung stoplight, sinisira yung may container van pa na sinunog. Eh mali din yun, dapat din ikulong yun. Hindi ko inaano kung sino man yun. Okay lang yung magsisigaw ka na ganito, magnanakaw kung mga politiko natin, magsisigaw ka sa lansangan, okay lang yun. Pero yung maninira ka, nananakit ka, hindi naman tama rin yun. Kaya yun lang ang akin.
Hindi pwede ang sabi ng mga nagtuturo sa tungkol sa Panginoon, manalangin daw na manalangin. Matagal na tayo nananalangin, ilang taon na. Ilan 2,000 years na na tayo nananalangin, bakit tuloy-tuloy pa rin ang mga magnanakaw? Dapat lang tayo sumigaw. Kalokohan yun na makadiyos ka. Kung ano ka man reliyon, eh, puro ka lang panalangin, puro ka panalangin, eh, ninanakawan ka na, eh, puro ka lang panalangin, puro ka panalangin. Gumawa ka, baka sabihin ng Panginoon sa atin, ay gumawa ka. Puro ka lang hiling, puro ka lang hiling, ay gumawa ka. Baka sabihin sa akin ng Panginoon. O, dapat, sinasabi na nga yan ng Panginoon siguro eh, hindi lang ninyo naririnig eh, na gumawa kayo. Huwag kayo puro panalangin. Gumawa kayo para masunod ang gusto nyo. Puro kayo panalangin. Baka ano eh, hindi nyo lang maririnig eh. Kaya sa lahat ng mga nagtuturo tungkol sa Panginoon, huwag nyo ituro yung mali. Turo nyo na kung wala sa gawa, patay. Sinasabi na nga ng Panginoon, hindi puro panalangin, gumawa kayo. Kumilos kayo para kayo lahat ng panalangin nyo ay matupad. Kaya yun lang ang akin sa mga lahat na nagsasabi na bakit kailangan pang o kayo, kasi yung mga hindi pumupunta doon, siguro nandadaya rin kayo, kaya ganun. Hindi nyo ba alam lahat na maraming mandaraya, hindi lang mga politiko, kahit sa mga negosyo, hindi nagtatax, hindi nagre-resibo. Eh, halimbawa lang natin sa mga gasolinahan, magpagasolina ka, hindi ka re-resibuhan. Ano, wala man lang ibibigay sa na resibo. Kaya iwas sila ng tax eh. Kasi yung binabase sa mga resibo yung mga tax ng lahat na may mga negosyo. Pasalamat pa nga ako sa mga malalaking kumpanya na gasolinahan eh. Tulad ng Petron, mga Caltex, mga Shell. Talagang nagre-resibo sila kahit 50 lang ipagasolina mo eh. Nagre-resibo sila, nandoon nakalagay kung anong mga tax natin. Kasi doon nakabase kung magkano itatax nila sa gobyerno. Kasi sila may negosyo, mas tayo may tax tayo, mayroon din silang tax kasi sila may negosyo. Kaya kung hindi tayo niresibuhan, ibig sabihin, dinadaya nila yung gobyerno. Hindi sila nagtatax. Katulad ng mga hardware. Hindi ka bibigyan ng totoong resibo eh. Bibigyan ka lang ng resibong nabibili sa ano eh, kanto eh. Sa mga bangkita na resibo eh. Eh hindi naman nakarecord sa BIR yun eh.
Kasi nakabase yan kung ano yung OR, yung tinatawag OR, yung original talaga na resibo, doon nakabase kung magkano ang kinikita mo sa isang buwan, magkano ang nabenta mo, kaya doon kinukuha yung tax. Kaya hindi lang mga politiko ang mga nandadaya, ang mga nangungurakot. Maaring may mga negosyante rin na nangungurakot, hindi nagtatax, katulad ng maliliit na mga manggagawa, hindi nakakaligtas kasi kaltas agad eh. Kinakaltas agad sa sweldo eh. Kaya walang ligtas eh. Tulad ng mga nagtatrabaho lang sa company, kaya kaltas agad. Kaya hindi lang politiko ang mga magnanakaw dito sa ating Pilipinas. Kaya dapat malutas na lahat yan. Kaya nananawagan ako sa ating Presidente na Bongbong Marcos Jr. na tulungan kami. Tulungan mo ang Pilipinas. Ikaw mismo ang magsalita. Ikaw mismo ang magpakulong sa lahat ng mga nangungurakot. Hindi yung, kaya nung kay Duterte, walang ganun na nagsisigawan ng mga tao kasi si Duterte mismo ang kumikilos eh. Na yung mga magnanakaw, ikukulong eh. Kakasuhan eh. Kaya yun lang, mga guys.